Silipin naman natin ang mga natatanging individual sa kinilala sa naganap na Asia's Influential Leader Awards. Let's watch this, mga ka-RSP.
Pinarangalan ang mga natatanging personalidad na angat sa kanilang kanya-kanyang larangan sa katatapos lamang na Asia's Influential Leader Awards. Ang award-giving body na ito ay nagbibigay ng importansya at pagkilala sa mga natatanging individual na may mahalagang ambag sa lipunan, lalo na sa mga Pilipinong may malaking impluwensya sa kanilang kinabibilangang sektor. Naging masusi at matrabaho ang pagpili ng mga awardee ayon sa nag-organisa nito.
Ito po ay ini-screen po natin. Base sa ating criteria, kung sila po ay pasok at talaga naman pong karapat-dapat na bigyan ng parangal, we do po a further background check at sila po ay binibigyan natin po ng pagkilala once po na na-evaluate po sila ng ating council.
Maraming mga kilalang personalidad ang nabigyan ng parangal, kabilang ng aktor na si Alden Richards, former mayor of Tacloban City, Cristina Gonzalez Romualdez, Vice Governor of Bulacan Alex Castro at marami pang iba. Nagbigay din ng mensahe ang isa sa awardee.
Hindi po lahat ay napalad may ganito. I feel very happiness and hopefully it makes me motivated to pursue my commitment to serve public as public servant.
Binigyang parangal din ng ating morning show ng bayan, ang Rise and Shine Pilipinas, bilang influential morning show at ito ay tinanggap mismo ng inyong lingkod. Maraming salamat po sa Asia's Influential Leader Award sa pagkilala pong ito sa Rise and Shine Pilipinas. Kasabay po ito ng pagdiriwang na rin po ngayong taon ng PTV, ang inyong government channel, ng aming pong 50th anniversary. Makakaasa po kayo na ang ganito pong pagkilala ay magsisilbing inspirasyon para po patuloy pong maging plataforma ang aming programa para po sa iba't ibang advokasya ng mga organisasyon at para malaman din po ninyo ang mga balita at impormasyon at mga programa po ng gobyerno. Alay po namin sa inyo, aming mga RSP, ang pagkilalang ito at sa bumubuo ng Asia's Influential Leader Awards, maraming salamat po.